Mayong adlaw sa tanan. Mayong magandang araw sa lahat. Dito sa abroad, dito ako sa abroad, ang pinag-uusapan ngayon dyan sa Pilipinas, itong pagbabago sa ating saligang batas. Gusto nila na <clears throat> baguhin dahil <clears throat> para daw pumasok yung mga negosyo sa ating bansa. Walang tutol dyan. Ako, hindi ako tutol dyan na papasok ang mga negosyo. <clears throat> Pero ang question dyan, paano kung makapasok na, kung para ba yan sa bansa o para lang sa iilan? Kasi ang gagawin dyan nila, yung mga papasok dyan na mga negosyante, uupira nila, di ba? Uupira nila na ganito, ganyan, di ba? Kasi ang bansa natin, kahit pa <clears throat> anong klaseng offer, kung ang bansa natin, lahat ng lugar sa Pilipinas, mga kurap ang nakaupo, lalayo pa rin ang mga negosyante. Ayaw pa rin magnegosyo sa atin. Kasi alam nyo, ang mga negosyante, ayaw nila ng, yung totoong negosyante ha. Pero yung mga negosyante sa mga, <clears throat> alam nyo na, mga sindikato, yun, gusto nila yan dyan. Pero yung gustong tumulong talaga sa bansa at sila rin magkaroon ng pera dahil sa bansa natin, yan, papasok sila dyan sa atin. Pero kung nandyan pa rin yung korupsyon, kasi ang korupsyon talaga ang number one, bakit walang pumapasok sa atin na mga malalaking negosyo? Kasi ang korupsyon kasi ang lalaki ng hihingiin nila sa bawat city. Dadaan yan simula sa congressman, mayor, gobernador, papunta sa baba, barangay captain, purok leader. Kasama pa yan. Kasi lalagyan yan eh. Para ang mga tao hindi kukontra. Para hindi kukontra kung may papasok dyan nga negosyante na sisirain yung lugar nyo para magtayo sila.
At sino pa, at kung mangyari yan, kung sino pa yung mga kurap, sila pa rin, sila rin ang yayaman. Di ba? Samantala yung mga ultimong tao, wala. Ganon pa rin ang buhay. O mas lalo pang maghihirap. Kaya ang number one tutukan sana sa gobyerno natin, kung sinong presidente ang makatanggal sa korupsyon sa Pilipinas, yun ang pinakamagaling. Kasi lahat ng bansa, walang bansa na umasinso dahil kurap ang gobyerno nila. Wala. Pag dyan lang ang mismo, kukuha ka lang ng driver license, mayroon ng korupsyon dyan. Di ba? Kukuha ka lang ng barangay certification, may korupsyon na dyan. Kahit saan ka papasok dyan. Alam naman ninyo yan eh. Na hindi tayo basta-basta makapasok sa kahit kunting negosyo lang. Ang dami nang hihingin sa atin. Ang dami ng mga requirements. Bago mo makuha, kailangan maglagay ka muna. O di, ang ginagawa ng iba, maglagay na lang. Yung iba na di kaya, manahimik na lang, hindi na lang magnegosyo, magtrabaho na lang. Kasi ayaw ng gulo. Kaya dapat, ang gobyernong matino, pag ang gobyerno kasing matino, hindi takot ang tao maglabas ng pera. Kasi <clears throat> naalala ko noon, nagtrabaho ako sa isang supermarket o mall. Supermarket pa noon. Ilan ba ang araw-araw nanghihingi doon ng mga politiko? Oh, saan babawiin ng may-ari yung hinihingi nila na pera? Di kaming mga trabahante, imbes taasan ng sahod, hindi na lang kami tataasan dahil doon binibigay sa kanila. Simula sa mga pulis, basta nasa gobyerno, lalapit yan doon. Lalapit yan. Kaya kawawa talagang bansa natin habang nandyan pa yung korupsyon. Pero kung gaya dito sa Japan, kung saan ako ngayon, uunlad yan. Kasi walang korupsyon dito. Kahit partido nila kukurap doon sa gobyerno, hindi nila kakampihan. Pero dyan sa atin, kahit korupsyon, nangungurap yung kapartido nila, inaano nila, tinatakpan.
At sinong ginagamit para matakpan? Tayo ring mga mahihirap. Gagamitin tayo, babayaran, pakain-kainin lang, wala na. Sabihin na, ang bait-bait, grabe ang bait ng yung ano namin, grabe ang bait niyan. Kasi alam ko dyan eh. Lalo na pag panahon sa eleksyon. Nung malayo pang eleksyon, galit tayo sa mga ano, mga politiko. Pero pag panahon na sa eleksyon, makamayan lang, sabihin kagad, ang bait pala nung ano na yun, ang grabe, ang bait. O, di ba? Kaya, yun ang problema sa atin. Kaya ang dapat manguna dyan, ang namumuno. Pag ang namumuno, matino, sasama yan lahat, mga mahihirap, papunta sa itaas. Yun ang totoo. Kasi pag ang namumuno hindi kaya diktahan, hindi kayang lagyan, ayaw, hindi pumapayag sa korupsyon, hahanapan niya ng paraan na makulong niyang lahat ng mga kurap. Hindi yung sa atin kasi baliktad eh. Kung sino yung ayaw ng korupsyon, yun ang kinukulong. Yun ang pinapatay. Samantala sila ng mga magnanakaw, yun pang hari. Di ba? Kaya walang asensong Pilipinas. Kahit yung napakasimple ng problema yung sa transport natin. Ang dali lang yan i-solve eh. Ang dali lang i-solve yung mga problema sa atin. Pero bakit hindi ma-solve? Kasi dyan sila nagkakapira eh. <laughs> Nagkakapira sila sa problema. Parang ano ba? Ito, i-example ko lang ang doktor. Pag walang sakit, wala silang pera. Di ba? Sino bang magpagamot sa kanila? Eh, okay naman ang katawan ng mga tao. Pero pag may mga sakit, natural pera yan. Kahit pakunti-kunti lang, pera pa rin. Kaya yon ang pag-isipan natin mga Pilipino. Number one talaga, hindi kurap ang leader. Pag makapili kayo ng isang presidente dyan, 6 years lang, aasinso ang Pilipinas. Yung sure talaga na walang kurap. At makikita nyo yan ngayon. Makikita naman natin dyan kung sino yung may mga record dyan, hindi nagbabayad ng buwis. Pag may binigay na pera galing sa ibang bansa, hindi na natin hanapin kasi nakikita na natin na nandyan, buo, di ba? Yung mga tulong galing sa ibang bansa, Alam mo naman, tulad sa akin kung ganyan, alam ko na yung mga teknik dyan eh. Kunwari ako, ayaw ko ng kurap. Gagawa na ako ng kasalanan. Iladlad ko yung mga binigay. Papakita ko yan. Bago ibigay, ipapakita yan sa media. Kasi alam kong gagamitin yan ng mga kurap, mga abnormal dyan sa atin. Gamitin nila para siraan ka. Na tingnan nyo, hindi pinamigay. O tingnan nyo, inalung sa mga negosyo niya, sa mga bisyo niya. Ganun. Sisiraan ka. At alam naman natin kung sino yung mga tao na yan na mahilig manira. Pero mismo pala sila ang gumagawa. Kaya sana sa susunod, kung sundin lang nyo lang itong ano ko, yung mga anak nyo, kahit kayo maramdaman pa nyo ang ganda ng buhay ng Pilipinas. Yan lang. At dasal, number one, humingi sa Panginoon ng guide. Pag may guidance galing sa Panginoon, sa Holy Spirit, na magturo sa'yo, yan, uunlad tayo. Pero kung kontra ka ng kontra, huwag niyo pakinggan yung mga puro kontra sa na hindi na, wala nang pag-asa yung ano, bansa natin, talagang kurap na lahat. Huwag kayong maniwala dyan. Ang Diyos nandyan. Maniwala kayo sa itaas. Dahil siya lang ang nakakaalam sa loob ng puso natin. Huwag kayong maniwala dyan sa mga kademonyohan na yan. Kasi ang demonyo umiikot yan sa mundo eh. Ang dami niyan. Kahit nga makakita ka lang ng ano, pagbintangan mo na kagad. Di ba? Kapitbahay mo, nagkaroon lang ng magandang sasakyan, pagbintangan mo kagad na magnanakaw o ano, masasamang tao. Ganun, manghusga ang tao. Kaya sana, ito lang hinihiling ko sa mga Pilipino. Simulan ninyo ngayong 25, eleksyon ng mga senador. At saka sa 2028, magpalit na tayo ng presidente. Pag gawin yan ni BBM ngayon na matanggal niya yung korupsyon, iboto niyo ulit yung ano niya, ituloy. Pero pag tingin ninyo na ganun pa rin, hirap pa rin kayo, wala na. It's a puwera. Hanap tayo ng talagang hindi kurap. Paano? Paano siya, ano? Eh, para lang yung daga eh. Para lang yung ano. Lagyan mo ng pain. Tulad ng isda, lagyan mo ng pain. Pag kinain niya, <laughs> wala na, huli na yan. Di ba? Ganun lang. Painan lang. Malalaman mo na kung siya'y magnanakaw o hindi. At saka sana tuloy lang ang pagdadasal sa Panginoon. Thank you. Maraming salamat.